Magandang gabi, ako po si Cheryl Cosim at narito na ang maaksyong balita. Sumipa na kanina ang sinasabing pandaigdigang kilos protesta laban sa umano'y pambubuli ng China. Pero kahit kaliwat kanan ng batikos ang China, tuloy pa rin sa pagporma sa Panatag Shoal. Weng Hidalgo, ikwento mo.
Suot ang bangkang gawa sa karton, nakiisa ang mangingisdang ito mula Zambales para iprotesta ang pamamalagi ng mga barko ng China sa Scarborough o Panatag Shoal. Ang hirit nila, back off China.
Assert Philippine sovereignty, asking and demanding the Chinese government to immediately and unconditionally pull out all of its uh, sea vessels in the area.
Mula Malugay Street, nagmarcha sila papuntang consular office ng China sa Gil Puyat, Makati. Ito raw ang kanilang ganti sa umano'y pambubuli sa atin ng China. Nililinaw nitong mga ralista na ang kanilang demonstrasyon ngayong araw ay hindi pagsisimula ng gera laban sa China, kundi ang pagdidiin lamang ng karapatan ng Pilipinas. Sa simula ng programa, kinanta nila ang pambansang awit.
Sa salita ng Diyos sa Biblia.
Isa-isa ring nagbigay ng pahayag at nag-alay ng dasal ang mga pastor at imam na naroon.
If China have their worship, ang Pilipino naman have their worship of the living God.
Nababahala na raw sa mga kilos protesta ang embahada ng China dito sa Pilipinas. Patuloy raw itong nagmomonitor ng mga aktibidad kontra China. Hiling nila sa D F A, gumawa ng konkretong hakbang para tiyakin ang kaligtasan ng mga Chinong narito sa bansa. Giit naman ng gobyerno, walang dapat ikatakot ang mga Chino. Ang Chinese media nga na ito, malayang nakapag-cover ng rally kontra sa kanilang bansa.
I respect all rally. I don't think uh, one rally will, will destroy relationships between two countries' people.
Alauna en punto, natapos ang rally sa Makati. Pero bukas, inaasahang ilulunsad naman ang anti-China rally sa iba pang mga bansa. Agad namang may buwelta ang China. Bulto-bulto ng saging na ine-export ng Pilipinas ang hinarang sa Beijing dahil nakitaan umano ito ng mga insekto. Patuloy rin ang pagporma ng Beijing sa Panatag Shoal gaya ng Chinese reporter na ito na nahuling naglalagay ng Chinese flag doon. Weng Hidalgo, News five.